Hindi ako
Mana normal po?
Para maligtas na lang na sakit ng virus.
Da bun mga nagedam nu? Normal po.
Normal.
Wala, maganda.
Parang 2 days lang, ma'am, parang sinat lang. Pero okay man din, hanggang ngayon wala na. Painom ko lang ng kwan, paracetamol, okay na. Yung willing lang magpabakuna, bakit hindi sila magpabakuna? Hindi naman ito masama.
Ang mensahe ko po ay kung may mga anak po sila na hindi pa nabakunahan, pabakunahan na po para maiwasan nila yung mga sakit na dumarating sa ating bansa po.